Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Suntukan sila. Suntukan. Boom.
Noong linggo ay mabilis na kumalat ang video kung saan nakitang lumabas ng itim na sasakyan ang lalaking ito. Maya-maya pa ay nagkaroon siya ng kumprontasyon sa grupo ng mga motorista. Nang nagaganap ang sagutan at pag-aaway ng mga ito ay wala pang nakakaalam kung ano ang pinagtatalunan nila. Pero maririnig sa video na merong ilan na tinangkang pigilan ang pag-aaway. Pero sa tindi ng galit at emosyon, ang mga lalaki ay hindi nagpapigil. Sa ibang anggulo ng video ay makikita na ang dalawang motorista ay pinagtulungan ang driver ng SUV. Ayon sa balita at pahayag mismo ng Chief of Police ng Antipolo, nagsimula ang alitan ng mga yan dahil sa alegasyon ng motorista na siya ay di umano'y ginitgit ng SUV driver. Dahil sa hindi nito nagustuhan ang nangyari, ang motorista ay sinundan ang itim na sasakyan hanggang magpang-abot ang mga ito ng 5:43 ng hapon sa Marcos Highway, Sitio Kalumpang, Barangay San Jose. Kung napanood mo na ang video ay marahil nakita mo rin na ang dalawang motoristang naka-helmet ay pinagtulungan ang driver ng SUV. May mga umawat at maririnig din ang iyak ng isang bata na tinatawag ang kanyang daddy. Pero nang hindi tumigil ang dalawang motorista ay humugot na ang lalaking nakaputi ng baril at nagpaputok ito ng maraming beses. Ang lalaki sa kanyang harapan ay bumagsak at nang wala nang lumapit sa kanya, sa video ay mapapansin din na napagtanto ng lalaki na nabaril niya ang babae na kasamahan pala nito. Ang sunod nitong ginawa ay hinila ang katawan ng rider papalayo ng SUV. Saka binuhat ang babae papasok ng sasakyan. Sa ibang video ng mga tao ay maririnig din na nakiusap ang mga itong harangan ng SUV para hindi ito makatakas. Ngunit tila ang mga nagmamasid ay pinangunahan ng takot, kaya walang nagtangkang pumigil dito. Habang nagkakagulo, ang mga concerned citizen naman ay kinontak ang Antipolo Police at mabilis na mga itong sinundan ang daan na tinahak ng SUV hanggang makorner nila ito sa checkpoint ng Comelec at doon ay nahuli ang suspect. Ang salarin ay tinanggi na tumatakas siya, sa halip ay sinabi nito sa mga otoridad na gusto niya lamang isugod sa ospital ang babaeng aksidente niyang nabaril. Ngunit kahit ano pang sabihin niya, ang mga pulis ay mabilis siyang dinala sa presinto at doon nalaman ng mga tao na ang pangalan ng salarin ay si Kenneth Alahar Bautista na 28 taong gulang.
Ayon sa mga ulat, ito ay isang negosyante. Si Bautista ay mula sa Quezon City pero ito ay nakatira sa Marikina. Ang publiko ay hindi makapaniwala sa kanilang nakita, pero mas magugulat ang mga taong nakakakilala dito. Sa screenshot na ito na agad kumalat sa internet na mula sa nagpakilalang kaibigan ng suspect, ay inilarawan niyang mabait at mapagmahal ito sa kanyang pamilya. Pero mapapansin mo na hindi ito sang-ayon sa pamamaril ni Bautista at iminungkahi na sana ay nag-warning shot na lamang ito sa halip na walang habas na mamaril. Isang kaibigan naman ng suspect ang nag-post sa social media na nagsasabi sa mga taong humuhusga agad kay Bautista na alamin muna ang buong katotohanan. Habang nagkakagulo ang lahat sa internet, ang mga otoridad naman ay mabilis na siniyasat ang SUV at doon ay nakakita sila ng isang magazine na may 15 bala, isa pang magazine na may 7 bala, 8 cartridge case at nakuha din kay Bautista ang baril nitong ginamit. Sa inisyal na investigasyon ng mga pulis, sina Bautista ay nanggaling pala sa isang resort, habang ang mga motorista naman ay dumalaw sa Tanay para tingnan ang iba't ibang tourist spot doon gamit ang kanilang motor. Wala pang pahayag ang mga motorista sa nangyari, pero ang video na ito ay kumalat sa social media na maaaring naging rason kung bakit nagsimula ang gitgitan ng dalawa. Sa kuhang ito ng motorista ay inakusahan niya na si Bautista ay ginitgit siya.
Ginigit kita ko na tumunte, ano no, Fortuner? Ginitgit ako.
Pero ang mga taong alam ang batas trapiko ay sinabi na hindi nasagi ng SUV ang motorista at sinunod din ni Bautista ang tamang batas para mag-overtake dahil naka-hazard ito. Yan ay sinang-ayunan din ng suspect nang ito ay ma-interview.
Muna kayo.
Sir, ano ba to? Nagkagitgitan ba talaga kayo sa daan?
Ay, hindi po, hindi po. May video po sila. Kumbaga parang nagreklamo po yata. Pero malayo po, kitang-kita po sa video na hindi po kami nagigitgitan. Talagang nagsasign na po ako, nagbubusina po ako na parang nagmamadali po, ganun.
Itinanggi nito na nasagi niya ang motor. Aminado siya na mabilis siyang magpatakbo pero ang kanyang rason ay dahil sa di umano'y sinusundan niya ang kanyang kapatid na may dala ding sasakyan.
Opo, imbis na dumiretso na lang po sila, ganyan. Pinagmumura pa po ako na ano, ako humingi na po ako ng pasensya. Ay kuya, pasensya na po, ganyan kasi nagmamadali lang po kung ganyan. Sabi niya ganun. Ay hindi, sabi niya sa akin, PI ka, PI ka, papatayin mo kami, papatayin mo kami. Pero po sa video nila, hindi naman, wala, malayo naman po talaga yung ano, yung hindi ko naman po talaga sila Tangkay na sagiin, talagang nagmamadali lang po talaga.
Ilang oras pagkatapos ng road rage, kinumpirma ng hepe ng Antipolo Police na dahil sa walang habas itong pamamaril, apat ang mga taong isinugod sa ospital. Ang una ay ang lalaking kinilalang si Peter Guzon. Ito ay 52 taong gulang, isang negosyante na tinamaan ng bala sa ulo. Ang pangalawa ay kinilalang si Patrick Guzon, 22 taong gulang at third-year college student na tinamaan naman sa kanang braso. Ang mag-ama ay kapwa nakatira sa Barangay Daang Hari, Navotas. Ang pangatlo ay kinilalang si Davis Minor na 29 na taong gulang na naiulat na namamagitan lamang sana pero ito ay nabaril at tinamaan sa kanang dibdib. At ang pang-apat ay ang mismong live-in partner ng suspect na nabaril naman sa hita. Tatlo sa mga ito ay mabilis na nakalabas sa ospital pero isa ang nasa kritikal na kondisyon. Gamit ang nakalap ng mga ebidensya ng mga otoridad, si Bautista ay nahaharap sa patong-patong na mga kaso tulad ng 3 counts of frustrated homicide. Kung magbabasa ka ng comments ng mga tao ay hati ang kanilang opinyon. May ibang nagsasabi na hindi ito dapat kasuhan ng frustrated homicide dahil self-defense lamang ang nangyari sapagkat ito ay kinuyog at pinagtulungan. Pero meron namang ibang tao na may alam sa batas ang nagsabi na hindi nito maaaring gamitin ang self-defense dahil sa korte at batas ng Pilipinas, tatanggapin lamang ang self-defense kung mamit ng suspect ang tatlong criteria. Uulitin ko, dapat ay tatlo, hindi isa o dalawa. Sa post na ito na ibinahagi ng isang abogado sa social media ay ibinahagi niya na ang unang criteria ay kailangang kitang-kita talaga na marahas kang sinalakay o inatake. Ang pangalawa ay kailangang maipakita o mapatunayan mo na wala ka na talagang ibang pagpipilian. Sa kaso ni Bautista ay kailangan niyang mapatunayan na ang tanging paghugot ng baril at pagpapuputok dito ang tanging nakikita niyang paraan para mapigilan ang umaatake sa kanya. At ang pangatlo ay kailangan niyang mapatunayan na hindi siya ang nagsimula ng road rage. Para sa abogado na nagpost niyan sa social media, kung babalikan natin ang video, oo, merong naganap na karahasan at suntukan. Pero ilang segundo bago ang pamamaril, may pagkakataon pa si Bautista na umalis at pumasok sa kanyang sasakyan para hindi na lumala ang lahat. Ngunit para sa abogado ay mas pinili ni Bautista ang karahasan. Mas pinili nitong hugutin ang baril at magpaputok ng 8 beses. Hindi pa lumalabas ang ballistic report pero base sa video, sinabi ng abogado na ang bala mula sa unang putok ay tumama pala sa live-in partner ng suspect. Pero kahit tinamaan na ang babaeng mahal niya, ay hindi pa rin ito tumigil. Para sa abogadong yun, ang ikinilos ni Bautista ay hindi matatawag na self-defense, pero ugali ng isang taong gustong ipakita na mas nangingibabaw at mas mataas siya kanino man.
Ganyan na ganyan ang takbo ng isip ng mga otoridad. Para sa mga ito, ang pagpapaputok ng 8 beses ay hindi self-defense. Kaya para sa kanila ay nararapat lamang itong kasuhan ng 3 counts of frustrated homicide. Kung matuloy ang kasong yan at mapatunayan siyang guilty, ang suspect ay maaaring makulong sa loob ng 6 hanggang 12 taon.
Kanina po tinext po ko ng mother ko, sini-CPR na daw po siya kasi humina na po yung heartbeat niya.
Sa nakaaway ko nung sa road rage, humingi po ako ng tawad sa nagawa ko. Dahil sa init lang po ng ulo, mainit po ulo namin pareho. Tsaka huwag po kayo magtatangka lagi na parang may bubunutin po kayo. Kasi hindi nyo rin po alam na ano po eh, meron din pong dala yung kaaway nyo po eh. Kasi delikado po talaga yun, nakaka-trigger po talaga ng utak yun.
Ang sunod na kaso na isinampa kay Bautista ay ang paglabag nito sa Republic Act 10591 o mas kilala sa tawag na Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Dahil nang ito ay madala at ma-interview sa presinto, ay wala siyang maipakitang papeles na magpapatunay na meron siyang hawak na lisensya sa baril na kanyang ginamit. Kung anuman ang maging resulta ng una at pangalawang kaso, sa pangatlong kaso naman na paglabag nito sa Omnibus Election Code ay marahil walang takas si Bautista. Kung ikaw ay laging nanonood ng balita ay maaaring narinig mo na ang gun ban na idineklara ng COMELEC. Ito ay epektibo mula January 12, 2025 hanggang June 11, 2025. Sa balitang ito mula Inquirer as of January 2025, ang COMELEC ay nagbigay ng exemption sa mahigit 1,000 mga tao. Ibig sabihin, ang mga taong yan lamang ang may karapatan na magdala ng baril. Ito ang listahan ng mga tao mula sa gobyerno na pinayagan na magdala ng baril. Ang mga normal na mamamayan naman ay maaari at papayagan lamang kung kaya mong mapatunayan na ang trabaho mo ay nangangailangan talaga ng baril para sa iyong proteksyon, tulad ng cashiers at mga taong nakatalaga na magdala ng napakaraming pera. Ayon sa pinuno ng COMELEC, kung ikaw ay isang private citizen at nahulihan na may baril, kahit may lisensya ka pa ay makakasuhan ka pa rin kung wala kang maipakita na Certificate of Authority mula sa Commission on Elections. Kung mapatunayang nagkasala, si Bautista ay maaaring maparusahan ng 1 hanggang 6 na taon sa kulungan. Ang nangyari sa road rage na ito ay sobrang pinag-uusapan pa rin sa social media. Pero kahit ano paman ang mangyari sa kaso, kahit ano paman ang teorya at opinyon mo, ang mayor ng Antipolo ay sinabi na kahit anong mangyari, wala pa rin karapatan ang sino man na manakit ng kanyang kapwa. At pinaalalahanan din ito na lamig ng ulo sa daan ang kailangan.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.